Tips para sa mga lalaking gustong magtrabaho dito sa Spain. First of all, kailangan nyo pag-aralan ang kanilang lengguwahe. Kasi ang language nila dito ay yun talaga ang sinasalita nila. May iilang marunong mag-Ingles, pero karamihan Espanyol talaga. Even though doctors, teachers, yung mga professional, hindi sila marunong mag-Ingles. Pero hindi lahat. So, hindi naman siya mandatory, pero kung ako sa'yo, pag-aralan mo habang wala ka pa dito. So, mas maigi na yung preparado ka para kung sakaling nandito ka na, is mabilis ka na lang makapaghanap ng trabaho at hindi ka mahihirapan. Second, kailangan pag pumasok ka dito, may visa ka to work. So, ibig sabihin, pwede kang mag, pwede kang magtrabaho sa restaurant. Second, bago ka pumasok, dapat may permit ka. May working permit ka, even kahit na student, estudyante ka papasok dito. So, pwede kang magtrabaho sa kanila ng legal. So, hindi ka mahihirapan, lalo na nakapag, sali, nag, nakakapagsalita ka ng Espanyol. Take note, ito ay tip ko lamang sa mga lalaking gustong pumasok sa Spain na ayaw magtrabaho sa loob ng bahay o pagiging hardinero. Ito ay tip ko lamang para sa mga lalaking gustong pumasok at ayaw mahirapang maghanap ng trabaho. So, kung student visa ang pathway mo, pwede ka bang magtrabaho? The answer is yes. Pwede ka magtrabaho as a student visa kasi meron kang kada linggo ng thirty hours uh, work, working permit per week. <laughs>